So today ay ating i-change oil itong ating car wash or pressurized wash. So paano nga ba? So kailangan nyo ng 4 stroke ito. Meron ditong nakalagay na 40. Ang ginamit ko ay itong Castrol Active. So pang 4 stroke siya. So ito nga pala ay ang regular na Kawasaki. Kawasaki, ayan yung brand. HVVH25. So tingnan niyo lang yung specs para ma-compare nyo kung similar nga ba sa kung meron kayong ganito. So pinaka-basic at basic lang naman talaga ang pag-change oil. Yun nga, prepare kayo ng ganyan, 4 stroke. At saka i-tingnan nyo dito kung nasa gitna. Yan yung proper na amount ng oil na ilalagay. So for now, hindi naman siya nababawasan. Isang taon na itong nandito. Mayong-mayo natin na pinagsimulan na ipaanda rin ito at i-offer na service sa mga motorista sa labas. So first time natin ito na mag-change oil. So hindi talaga ito recommended na every year. Ha, dapat siguro mga in 1 year, mga 3 times in 1 year. So kayo nang bahala. Pero since wala tayo palagi dito, hindi natin na-monitor. So ito pinaluwagan ko na. Ito yung tornilyo na tatanggalin. So ito, tinanggal ko yung takip dyan sa taas at saka dito sa baba. Tapos mag-prepare kayo ng pangsangga. At saka ito na, napaluwagan ko na siya kanina gamit ang itong wrench, adjustable wrench. So ito ay maluwag na, pwede na siyang kamayin. Pero since first time ito na tanggalin, ay unti-unti lang muna kasi medyo, ayan, very clear pa yung oil niya. Kita nyo naman. Whoops! Ayan. Ang dami pala ng laman. So, actually, parang isang ganito at kalahati. So, hanap pa tayo ng sisidlan kasi nag-over. So, kita nyo naman, ang itim talaga. Kailangan na siyang palitan. Sobrang itim na ng langis.
So 1 year since nalagyan natin ito ng langis. Yan, ilagay natin dito sa iba pa nating sisidlan. Ito naman ay sa motor, pero since hindi naman natin ito gagamitin ay pang reserve na lang, pang mga daily use na lang ito. So mga maintenance ng mga tools or kung ano-ano na pwede siya nga multi-purpose na kasi ang ganito, lumang mga oil. So hindi natin itatapon diretso kasi hazard siya para sa environment. So kailangan din natin yon na responsible tayo kung saan natin itatapon or i-dispose itong mga lumang mga oil, no? So ito, balikan natin at saka isangga natin uli yung natitira para din ito ay malalaman natin kung gaano karami yung i-replace natin na oil. So dalawang cup na punong-puno. At saka, so ayan, kung nagtatanong kayo kung gaano pala karami na oil yung laman at saka i-change oil ay marami pala. So again, ilagay natin dito sa ating mga hindi pa napuno, mga multi-purpose na ito na oil na gagamitin natin sa mga ano-anong pwede nating magagamitan dyan. So hanap pa tayo ng sisidlan. Tinuloy natin sa isa pang malalagyan na isang galon. Yung 2 litro ata to. Tsaka tuloy din natin. So parang sa natandaan ko is maliit na lang yung natitira dyan. So ayan, pang ano na lang, panghuling mga patak na lang to. Antayin na lang natin talaga na mauubos yung lahat ng laman na oil dyan bago natin ito lagyan dyan sa taas nitong Castrol na active. So hindi tayo nag-i-endorso nito, pwede naman kahit ano kasi basic oil lang naman ito. At itong makina ay maliit lang naman, pang maintenance lang talaga, kailanganin talaga yan. So 1 year, after 1 year, medyo hindi pa naman siya ganun kaitim yung ating langis, pero kailanganin kasi isang taon na. So pang ano lang, para hindi masira yung makina at yun yung pinaka blood and soul ng ating mga engine, no? Kung kayo ay may nag-ooperate kayo ng ganito, So, ayan, mahina na ang tulo. So, mahina na ang tulo. Ito ay ating tatakpan na muli. Ayan, takpan na natin to. Siguro natin pa patagalin. Ayan. Tsaka hihigpitan na lang natin gamit ang ating adjustable wrench. Ayan. Ayan. And now, dito sa taas ay ating ibubuhos na uli ating 4-stroke oil. So yun pala, ibubuhos natin uli dito sa lalagyan natin na isang litro na empty bottle. So wala nang laman. Ngayon, ang gagawin natin is natatandaan natin na dalawang ganito at kalahati. So ito ay 200 ml. Ayan, nakikita nyo. Meron siyang indicator yung cup, 200 ml. So 450 yung laman na replacement dito. Or kung wala kayong ganito, pwede niyo siyang idiretso kasi ang indicator naman is nasa dapat nasa gitna nitong parang bilog. Itong bilog dapat nasa gitna yung oil, yung level hanggang dito. So makikita nyo hanggang dyan. So ang gagawin natin ay gano'n na lang. Hindi na natin gagamitin yung cup, but diretso na from the bottle. At titingnan na lang natin. Bantayan na lang natin yung langis na mag-level dyan sa gitna. So buhos lang ng buhos. Yan, bagong-bago yan. At saka antayin natin na mapupuno at malalagay dyan sa gitna. So yun ang gagawin na lang natin. Mata-mata na lang. Mata-mata system, kailangan natin yan. So hindi tayo mag-rely masyado sa very accurate na mga measurement. So kailangan din natin kung yari walang mga equipments or wala tayong makukuha ng mga cup, ano yan. So yun ang pinaka-importante na ganyan lang. Tapos ngayon nakikita nyo na pumagitna na siya. So hanggang dyan lang. Tapos ang Tapos, so itabi nyo to at saka tatakpan natin. At yung ating makina ay ating takpan. Ayan. At saka kuha lang kayo ng pangpunas para hindi masyadong messy yung trabaho. So, yun lang naman po. Maraming salamat sa panonood.